Mga kapuso, insidente sang pagkalahulog sang debris nga nagatuga sang risgo sa mga motorista ginimbestigaran sang Sangguniang Panlalawigan sa Iloilo. Pagpasangkad sang safety measures sa Ungka Flyover ginpasalig sang D P W H six kag kontraktor. Si Kim Salinas nakatutok.
Pigado nga safety measures. Ini ang pagkabig sang chairman sang Committee on Infrastructure sa Sangguniang Panlalawigan nga si Board Member Jun Mondejar sa ginakay-o nga Ungka Flyover. Ini sa tunga sa mga insidente sang pagkalahulog sang debris halin sa babaw sang flyover sang Damlanglang nga nangin topiko sang committee hearing subong adlaw.
Eh, kung hindi pag-monitor effectiveness ng D P W H, di pa baya-baya man ang kontraktor. Eh. Kailangan effective ang safety measures.
Isa sa mga nabiktima amo si Staff Sergeant Frank Sanchez. Disyembre siyete sang nahulugan ini sang debris sa iya helmet sang naglabay sa idalom sang flyover.
Ang ginkalain lang ganyan sa buot ko, nga gin dong gagawa nga istorya nga butigon ako, ano makwa mo? Nga magreklamo ko to, hindi ko kinahanglan areglo kwarta halin sa inyo nga departamento.
May na-record man ang Pavia M P S nga isa ka taxi unit nga nahulugan man sang tinipik nga semento sang Nobyembre twenty-siyete. Paathag sang Department of Public Works and Highways, ang mga debris ang posible naghalin sa wire soft cutting nga ginapatigayon sa kilid sang flyover.
Natabuhan niya guro na ang loader, guro nagakwat guro itong debris na nagsupot. Pagbutang sa dump truck, na may nagbisik. Awat siguro na nahulugan.
Bangod sini, pasangkaron pa sang ehensya ang safety measures sa Ungka Flyover. Wala man direkta nga ginako sang kontraktor nga may kapaslawan sila sa issue, apang ginabi-abi ang mga reklamo.
Review namon and uh, we have to make um, necessary actions, preventive measures nga para nga to prevent hindi na matabo liwat.
Nangin emosyonal naman ang chairman sang Committee on Public Safety sang Pavia L G U sa hearing bangod sa madamo nga huol na nga ginhatag sang delayed nga proyekto. Lakip na diri ang pagdanaw sa idalom sang flyover kag trapiko. Nagaduda man ini nga bugos nga buksan ang flyover sa Disyembre twenty-five. Kahapon, wala man nagtambong si D P W H six Regional Director Sunny Boy Oropel sa sesyon sang Sangguniang Bayan sa Pavia tuhoy man sa issue.
This is, the, I think, the six six promises you made to us in the municipality of Pavia. Kahapon, ang lantawa bala naghimo, taman ito nga daw tao-tao sa duldul, why di nyo kasabat?
Apang nagpanindugan ang ahensya nga hindi na magsarado pa ang flyover humalin sa Disyembre twenty-five. May patigayunon lang nga jet grouting activities nga magalawig tubtob ikatatlo nga semana sang Enero. Kim Salinas, One Western Visayas.